Butang ng hanger diha kay mamilo ta, mamilo ta. Milo ta sa nilabhan gang. Hmm. Umpira na, umpira na, be. Umpira, be. Hmm. Umpira ang hanger, umpira. Hmm, di pa. Pa. Milo ta kay daghan ka jud pilonon. Mamilo mi guys. Hmm. Siya tig butang sa ay tig tigtigom sa mga hanger. Madula magkadimao ng iyang pag hmm. Gi tigom. Tigom. Hmm. Hmm, sige. Butang na sa daplin ha. Ito ha, kilid. Butang ng atong kuan, hanger.